Tanggal ang yabang at natanggal sa pwesto. Yan ang inabot ng isang babae sa viral video na nagpakilalang abogado ng NAPOLCOM habang inaaway ang dalawang pulis. Paglilinaw ng ahensya, totoong empleyado ang ginang pero hindi ito abogado.
Hmm?
Giit naman ng babae, siya pa ang naagrabyado.
Ganon?
Umaaksyon si Jay De Castro.
Wala ano? Ano sabi sa'yo?
Sa bidyong ito na in-upload ng kagawad na si Mike Almansa, makikita ang isang ginang na kinukumpronta ang dalawang pulis.
Kunin ko nga. Asan yung badge mo? Nag-ooperate. Bakit wala kang I D? Asan yung badge mo? Nag-ooperate kayo, wala kayo I D? Sa NAPOLCOM ako.
Rumisponde raw ang mga pulis sa isang away sa isang barangay sa Bacoor, Cavite noong Lunes. Pero bigla raw umeksena ang ginang na may tinawagan pang baker.
Hello, Colonel. Eh, eto, nangangaras dito yung mga tao mo eh.
Napag-initan din niya ang mga tao sa paligid, kasama na ang kagawad na kumukuha ng video.
Illegal tong ginagawa nyo eh. Oh, sige, mag-video ka. Mo, wala kayong karapatan na opisyal ako ha.
Pa. Ay, opisyal ho kayo, opisyal din ako. Sige, elected ako. Mamatay na ako.
Kwento ni Kagawad Almansa, hinaras umano siya ng grupong malapit sa ginang, kaya nagpatawag siya ng pulis.
Dumating yung tiyahin niya. Ano yan? Ah, maya-maya po dumating po yung ano, yung babae na pagbabaho, hindi ko lang nakuna ng video eh. Pagbabaho, nagsisigaw mga ano, eh ang dami ng tao, minura ho lahat.
Nakilala ang ginang na si Ana Paglinawan, acting chief ng N C R Administrative Division ng National Police Commission. Aminado ang NAPOLCOM, mali ang inasal ni Paglinawan.
Kami naman sa NAPOLCOM, hindi namin maaaring uh, payagan na ano man ang dahilan yan na maging uh, mabagsik, nagsasalita ng mga hindi dapat uh, salitain ng isang nasa sa gobyerno.
Wala ano?
Nirelib na sa pwesto si Paglinawan habang gumugulong ang investigasyon.
Ano sabi sa'yo? Kukunin ko lang ang I D?
Taliwas din sa kanyang pagpapakilala, hindi rin abogado ang ginang.
Asan yung badge mo? Nag-ooperate. Bakit wala kang I D?
Depensa naman ni Paglinawan, sila at ang kanyang pamangkin ang naargabyado.
Asan yung badge mo? Nag-ooperate kayo, wala kayo I D?
Hindi raw kumpleto ang video na in-upload sa F B.
Sa NAPOLCOM ako. Ano ngayon?
Hindi po yun yung kabuuang nangyari. Pinili niya lang po ang in-upload niya para siraan po ako. Hindi po ako nagwala nang wala pong dahilan.
Kukonsulta pa raw sa abogado si Paglinawan habang si Almansa balak magsampa ng reklamo sa NAPOLCOM laban sa ginang. Umaaksyon, Jay De Castro, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.